Kumusta kayo mga ka-groomer, ka-groomer rider? Papasilip ko po sa inyo ang aking gawa. Ano lang po yan, finishing. Na liguan na po, naputulan na ng kuko, nalinisan na ng tenga, na-shave na rin, na-toothbrush na. Bali, pinifinishing ko na lang po yan. Yung mga lagpas-lagpas, mga usli-usli. Pagpasensyahan nyo na po ang aking boses at medyo pangit. Kunting gupit-gupit na lang po yan. Ang sarap maggupit ng ganyang kabait na aso. Hindi ka mai-stress. Nakakapag-enjoy. Lalo na ganyang kabait. Masarap sa feelings. Mga idol, baka naman po pasuporta naman ng aking YouTube channel, Groomer Rider. Pa-like naman po, pa-comments, pa-share, pa-subscribe. Baka gusto niyo po magpa-groom, mag-message lamang po kayo. Diyan lang po yan sa, ayan po, boss ko po yan, boss. Siya si Joboy. Yan ang aking kababata na si Joboy. Message lang po kayo sa Joboy. Joboy Pet Grooming. Diyan lang po yan sa Molino 4, San Miguel 2, Paliparan Road. Malapit po kami sa SM. SM Molino. Mas malapit po kami sa Dali at sa may kahilera ng Andok's. Ang bait. Napakabait, guys. Anong masasabi niyo mga idol sa gupit ko?
Baka may gusto kayong sabihin. Sa susunod kapag may ano tayo, may magbibideo tayo, papakitaan ko kayo ng maganda-gandang simula sa umpisa. Simula sa pag-shave ng talampakan, pag-shave ng sa may pussy, may dibdib, paglinis ng tenga, pagputol ng kuko, pag-toothbrush, pagligo, lahat-lahat. Wala kasi tayo guys, mga idol na ano, taga video, steady lang ang aking video. Kaya nahihirapan si Groomer Rider mag-upload, magkuha ng magandang ano, video. Mga idol, mga guys, pa-support naman po ng aking YouTube channel, Groomer Rider. Yan po ang aking skill, ang paggugupit ng dogs, ang pagpapagwapo. Napakasarap talaga ang gupitan. Ganyang kabait na aso. Mga idol, pa-share naman ang aking mga video na ano, paggugupit. O kaya kung anong klaseng video ko, baka naman madiscover tayo na naggugupit ng aso. Yan ang aming hanap buhay. Aking hanap buhay, paggugupit ng aso. Diyan ako nabubuhay, diyan kami nabubuhay. Pero ano lang po ako dyan, pasahurin. Wala pang pangsarili. Pag tumama sa loto, baka makakuha na rin ang sariling pwesto. Wala. Namamasukan lang muna tayo.
Baka naman gusto nyo akong sponsoran dyan. Pautang ng pampuhunan. Ayan na. Konting gupit-gupit na lang yan. Nakalimutan ko po yung pangalan ng dogs. Sayang. Huwag niyo pong kakalimutan, Groomer Rider po. Pa-subscribe naman. Maraming maraming salamat po sa mga bago kong subscriber, mga bago kong friends sa Facebook. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po muna ang ating video. Sa susunod po ulit na ating video, papakitaan ko po kayo ng kumpleto mula sa umpisa sa pagputol ng kuko, pag-shave. Thank you!